Ating po makakausap sa pagkakataon pong ito, COMELEC Chairman George Erwin Garcia, nasa ating linya. Chairman Garcia, sir, good morning po sa inyo. Welcome po sa Radyo na T V, pabe naman ng mga balita. Good morning, Chairman.
Magandang umaga po, Sir Orly, sa ating mga kababayan. Magandang umaga po sa inyong lahat.
Okay, maraming salamat po rin sa pagpapaunlak kahit napakaaga, Chairman. Kahapon kasi marami kaagad uh, tayong reaksyon na natatanggap doon sa paninig na ginawa po ng, uh, I think, House Infrastructure Committee po, tama, House Infrastructure Committee. Meron pong isang contractor na natanong doon, Lawrence Lubiano, uh, na nag-donate ng thirty million pesos umano sa kandidatura po ni Senate President Chiz Escudero noong buong twenty twenty-two elections. Naalala ko tuloy, nung nakara- siguro mga nakaraang buwan, pinag-usapan po natin yung tungkol sa um, uh, Section ninety-five C, ninety-five C ng Omnibus Election Code na nagbabawal sa mga kontratista na magbigay ng donasyon sa mga kumakandidato. Una, unang tanong, uh, Chairman, ilan na ho ba natukoy natin? Nadagdagan ho ba yung thirty-one ng mga kontratista na lumalabas ngayon sa mga S O S E po ng mga kandidato?
Yes po, Sir Orly, ito lang po ay nag-undergo ng re-verification. Subalit ngayong araw na ito, tayo po magsusumite sa House Committee on Appropriation base sa ating pinangako ng tatlumpu't isa na mga kontratista na sa ating palagay ay nagbigay base sa records ng kanilang kontribusyon o donasyon sa mga kandidato ng twenty twenty-two election. Kontribusyon sa mga naturang kandidato o kaya naman nagbigay sila pagkatapos ng naturang halalan.
twenty twenty-two, binabanggit nyo, Chairman. Hindi pa kasama rito yung twenty twenty-five. Ano po ang plano po ninyo sa twenty twenty-five S O S E?
Yes po, actually po kami po kasi ay nagsisimula na dapat sa twenty twenty-five uh, S O S E ng mga kandidato na tumakbo sa twenty twenty-five elections. Kung kaya nga lamang po, Sir Orly, dahil naging mainit yung issue patungkol sa nabanggit yung kontratista kanina na nagbigay umano sa isang kandidato sa pagkasenador, ay minarapat po namin balikan at itigil muna at ihinto ang twenty twenty-five uh, S O S E.
Uh, inatras. Uh, sa, instead of twenty twenty-five, inatras nyo muna ng twenty twenty-two, Chairman.
Inatras muna namin sa twenty twenty-two.
Ganun po pala yan.
Yes po, Sir Orly, sapagkat alam niyo po yung sinasabi niyong Section ninety-five, yan po kasi ay kasong kriminal. At kung sakasakali, ang uh, prescriptive period po ng uh, election offense na yan, ika nga ay parang mababaliwala, ay limang taon pagkatapos ng naturang halalan. So kung sakali po, Sir Orly, twenty twenty-seven.
Mm.
Kaya naman, inuna na muna namin yung twenty twenty-five, ganun ang twenty, uh, ang twenty twenty-two, ganun ang twenty twenty-five naman, mag-e-expire pa yan, ika nga hanggang twenty thirty.
So may panahon pa. Hindi sinasabi rito kung ang donasyon ay personal o galing sa sariling bulsa o sa kumpanya ng kontratista. Tama po ba, Chairman?
Tama po, Sir Orly, pagka po binasa niyo yung unang, uh, uh, unang sa, sa mismong unang sentence pa lang, yung kauna-unahan, natural or juridical person. Ibig sabihin, tao. Tayo po, tao yan. O kaya naman juridical persons, pwede pong korporasyon.
partnership. Yan po ay pwede magbigay daw ng donasyon kung hindi sila public works contractor. Pero pag public works contractor, natural or juridical, ay pwedeng maging liable. And uh, therefore, hindi po pinag-uusapan ang uh, uh, kung siya ay pribadong individual o kaya nagbigay in his personal capacity. Although, Sir Oli, aaminin natin na maaari yan ang maging depensa later on pag pinasagot na natin sila formally. Pero siyempre, uh, ang initial nating interpretasyon, hindi po kasi binigyan ng distinction ng, ng batas whether yan ay in personal capacity or bilang korporasyon o isang nangongontrata.
Yun nga po eh. Uh, kaya ko tinanong yan dahil mukhang uh, uh, wala, wala na kasing lusot. Nasa S O S E. Yun lang siguro, pag-uusapan dito kung personal o sa kumpanya galing. At ang binabanggit nga ninyo, hindi naman malinaw kung ito ay sa kumpanya o galing sa sariling bulsa. Basta pinag-uusapan dito, nag-donate ka, isa kang kontratista sa isang kandidato.
Para sa kaalaman ng mga kababayan natin, kapag po nag-donate, nag-contribute ang isang tao, ang isang korporasyon, may pinifill upan po sila na parang uh, ebidensya ng pagdodonate.
Mm-mm.
At ito po ay tinatanggap naman nung binigyan ng donasyon.
Oo.
Kung kaya naman, pag tiningnan nyo yung Section ninety-five, yung kahuli-huli ang paragraph naman nun, nakalagay na yung tumanggap ay liable din doon sa illegal na contribution na binigay nung nasa Section C ng sec ng uh, uh, let, ng uh, Section ninety-five naman ng Omnibus Election Code.
Para sa kaalaman lang po ng mga nakikinig sa atin, Chairman, ano ba yung uh, penal clause nito? Ano ba yung kaparusahan? Una doon sa nagbigay, sa donor.
Pag tinignan po natin ang Section two sixty-two, two sixty-three hanggang two sixty-four ng Omnibus Election Code, yan po ay isa hanggang anim na taon na pagkakakulong.
Mm-hmm. Uh, private individual, siyempre, uh, donor eh. Private individual, one to six years imprisonment. Din naman po sa tumanggap, yung kandidato.
Ganon din po ang nakalagay doon sa mismong probisyon ng Omnibus Election Code. Eh. Ang nagbigay at ang tumanggap ay parehas ang liability criminally.
Mm-hmm. Wala bang nakapaloob kung ikay kandidato, meron kang perpetual disqualification?
Kung makukonvict po at nagkaroon ng final na judgment patungkol doon sa kaso, yan po ay merong kaakibat na perpetual disqualification to hold public office.
Mm-hmm. Ang dami pa naman ngayon nila, ang dami ngayon ina-aller, na ina-allergic dyan sa per, per, perpetual disqualification <laughs> issue na yan, Chairman. Eh. Pero yun siguro dapat dito, ano, dapat dapat din maunawaan ng mga kakandidato.
Yes po. <laughs>
Baka, kasi baka sabihin naman nila na, eh, siyempre, eh, hindi ko alam yan. Hindi ko pamilya dyan. Eh. Sabi nga, ignorance of uh, the law, excuses no one. Siguro dapat maging aware ho sila sa ganitong mga donasyon. Lalo-talo na na pag-uusapan ng mga controversial pong proyekto ng pamahalaan. Uh, within the day, sabi niyo, isusumite niyo po ito sa House in Infrastructure Committee o Infracom. Tama, Chairman?
Sa ano po, sa House Committee on Appropriation, kasi yun po yung nagkaroon ng pagdinig sa, uh, po, sa budget namin ng isang araw, at yan po ay mariing uh, hiningi sa atin ng isa sa mga miyembro ng naturang komite.
Ah, sorry, sorry, House Committee. Uh, uh, mm-mm. Within the day, inyo po ipapadala po ito.
Yes po, Sir Orly. Tama po kayo.
Ah, eh, kaya ako natanong yan kasi unang titingnan dyan ay magkakaroon dyan ng uh, pagkukumpara ng notes kung sino doon sa inyong sinumite ang uh, kasama doon sa Magic fifteen na uh, listahan ng Pangulo ng mga uh, kontratista na involved sa sinasabing controversial na flood control project anomaly. Eh siguro ngayon pa lang baka mabanggit ninyo.
Yes po.
Pa- pamilyar ho ba kayo doon sa uh, fifteen uh, na contractors na yon at meron ho ba nakapaloob dito sa inyong isusumiting listahan sa House uh, Committee on Appropriations, Chairman?
Hindi po ako ganun, ganun papil-, ka-, ka-, pamilyar doon sa labing lima. Subalit nung magkatapos po ng hearing namin isang araw sa House Committee on Appropriation, tiningnan ko po kagad yung listahan namin. Mukhang meron pong tatlo doon sa labing lima na nabanggit po ng ating Pangulo.
Mm-hmm. Noong twenty twenty-two ho ba, ano ang kanilang uh, uh, subject ng donation? Sa national candidate o sa local?
Sa national candidate po at in cash po yung naibigay ng mga donasyon, kontribusyon sa mga naturang kandidato.
Okay, hintayin ko na lang ho sa <laughs> House Committee on Appropriations, Chairman. Interesado ako marinig yan mula mismo sa bibig natin mga mababatas sa gagawin nilang pagdinig. Yun ay isang uh, legislative ano, kasi yan eh, process yon. Mas maganda doon na natin marinig itong mga prosesong ito. Pero, Chairman, magtatagal pa ho ito. Sabi niyo, twenty twenty-two pa lang. So yung twenty twenty-five, uh, kailan sa tingin niyo ito masisimulan?
Ay, pagka po natapos kami kaagad dito sa twenty twenty-two, dahil siyempre ito yung pinaka-controversial at uh, critical ngayon, uh, tatatlumpu't walong tao lang po kasi yung tao namin doon sa departamentong yon, mga casual employees pa.
Oh.
Pero at forty-four thousand po yung twenty twenty-two, forty-two thousand naman itong twenty twenty-five na mga S O S E na napaka-voluminous. Pero huwag po kayo mag-alala, iniisa-isa po natin ang lahat ng uh, iyan.
May mga nagsasabi yata kasi na parang kung susuri ng twenty twenty-five, mukhang mas marami kayo makikitang kontratista. Uh, although napakaaga pa ang pag-usapan dito, pero sa tingin nyo, may ganun ho kayong projection, Chairman?
<laughs> Ah, opo, dahil maaari hindi kasi naging kontrobersyal, akala nila walang ganong mga prohibition and therefore freely na ilagay nila yung mga pangalan na yan ng mga kontratista na talaga namang sadyang nagbigay ng donasyon. Pero dapat contractor ng pamahalaan, hindi yung private contractor, kasi yun po ang pinaparusahan doon sa Section ninety-five.
Yan. Mm, malinaw po yan. Uh, marami, mas marami in twenty twenty-five. Obviously, wala na ho yan sa twenty twenty-eight. <laughs> Pag may, sumu- pag may sumuway pa naman dito, talaga matigas na ulo, Chairman.
<laughs>
Chairman, maraming maraming salamat sa mga impormasyon nito at sa mga darating pang araw, siguro kami makikipag uh, uh, usap, makikibalita dahil isa yan sa binabantay natin mga kababayan kung sino-sino itong mga paboritong bigyan ng donation na ito ng mga kontratista ng mga kumakandidato sa local at national election. Chairman, maraming salamat po sa inyo.
Maraming salamat po. Maraming salamat, Sir Orly. Mabuhay po kayo. Magandang umaga.
Thank you po sa inyo. Si COMELEC Chairman George Erwin Garcia, mga kapuso, ang inyo pong napakinggan.
Buena Manong Kinikilingan, walang pinoprotektahan.